Good morning mga Manong Friends. Uh, ngayon po ay uh, araw ng pagtatagpo namin nila Sir uh, Wendelmoralda. Ayan. <laughs> So dahil nagsabi siya na magsugba-sugba daw, so bibili ng tayo ng yempo at saka siguro maano na rin, uh, chop suey. Uh, di ko alam kung anong bibili ng asawa ko talaga. Para mayroon man lang pananghalian. Uh, dito lang sa bahay, simpleng pagtatagpo lang. At nandito na ako sa area ng Litex. Ay ano. Oh ha. So pupunta kami doon sa market. Ito na, ito na, ito na, ito na sir, ito na. <laughs> Malapit na ako sa iyo sir. Ito na sir, nasa Batasan na ako, I B P Road. Ayan oh, nakita mo yan sir. Ayan na sir, ayan na talaga. Palapit na ng papalapit si Manong. <laughs> Idol, Idol Marik, saan ka na ba Idol? At saka si Bay, ano, ano ba yan? Ang hirap bigkasin yung pangalan mo sa Facebook, Bay. Ikaw ha, Idol Marix ha. Nag-absent lang talaga ako para magtagpo tayong apat, tapos hindi ka pala sisipot ha. Ayan oh, bagong ligo pa naman sana <laughs> ako. Ligong madalian ba, wisik-wisik eh. Nag-antay na si Ruindel. Nga pala, itong bakod na to, ayan, nakita nyo yan. Ah, daming ano dyan, crocs. <laughs> Nakakulong. <laughs>
Hello mga Manong Friends! Kumusta kayo dyan? Kumusta, kumusta, kumusta? Mega mega love shout out. <laughs> Parang whitey lang, di ba? <laughs>
Mapunta talaga to sa Y T.
Shout out sa lahat, sa mga followers ni Manong, uh, Manong Friends. Mabuhay po kayo. Ingat-ingat po tayong lahat. So, kasama po, po kasama ko po ngayon si Manong Friends. Hoy, supportahan niyo din yung channel ko. Ako na mag-promote. Uh, ano nga ba yung channel ko, sir? <laughs> Sa dami ng channel.
Tagabukid uh, sa aking Y T at yung bagong uh, Facebook page namin, Nurturers Fun Corner. So mga Bisaya nga mga drama. <laughs> Mga katawanan nga mga Bisaya. Unta makakatawa sa mo. Salamat sa ating salamat.
Ayan, Team Angat, sir, Team Angat.
Salamat. Ha?
Uh, mapapanood.
Ay!
<laughs>
Ay, hapit na limtan. Muntik na. Shout out, mega mega love shout out sa Team Angat. Mate Marix, uh, inindyan mo kami pero okay lang. Uh, shout out din kay Driver Gala. Uh, sige lang, sa sunod na lang. Sir Sarge! Nagkita na kami.
Ayan na si bro, si Sir Wendell, kasama ko na.
<laughs> Oo, yan. Nasaan na kayo? Dito na kami. <laughs>
Galing na kami sa bahay.
Oo.
<laughs>
Charlie Alok. Madam Charlie, kumusta ka dyan? Kumusta, kumusta ang buhay? Shout out sa'yo. Tapos sino pa sa atin? Um, Ma'am Rose, Ma'am Wena, uh, mga previous members, R P M T V.
Ma'am Rose, Ma'am Wina. <laughs>
Shout out sa inyo lahat.
Ayan. Thank you. Thank you, sir. At yun na nga mga manong friends, no, naihatid na natin si Sir Wendell. Ayan, sir, salamat ng marami talaga sa oras. At uh, kahit papano ay pinasyalan mo kami. At uh, <laughs> pasensya na doon sa bahay ko. Uh, talagang yun lang ang ano namin, uh, tirahan. Uh, siyempre nakita ni Sir Wendell kung gaano kaliit. Pero okay naman kasi tinanggap naman natin siya ng maayos at uh, siguro na-enjoy niya yung pagkain na niluto ni Missus <laughs> Uh, shout out na lang doon sa hindi nakarating, Idol Marix at kay uh, uh, Driver Gala. Ayan, shout out sa inyong dalawa. So dito na lang siguro natin tapusin, no, mga manong friends, ang ating uh, vlog for today. So thank you very much at uh, sana magkita tayo lahat uh, sa susunod na mga taon. So yun lang, bye bye, maraming salamat.